Hello, maligo tayo. Oh, relax. Pa-relax, relax muna kami ngayon. I have three days day off. <laughs> Aray, kainit sa tunga. <laughs> Oh, ganito. First time mo? <laughs> First time mo dito.
How many? Many, many more.
<laughs> Every day ganito ah.
I'm twenty-three years here.
twenty-three years. Hindi ba? Dito sa jacuzzi ba?
Ah, dami ko na yun. Sawa na ako sa ganyan.
Ah. Dito kami sa summer house. May ganito dito. Hindi. Ah.
Tama yung ano, yung araw.
Ano?
ten hours at ten P M pero ang araw.
<laughs> ten P M na dito. Hmm. ten P M. ten P M na dito pero uh, may sunshine pa rin. Oh. Walang gabi yata dito. Baka mga dawn, no?
Wala.
Magdilim na to dito, no?
Sa ano, sa July.
Pag dawn na. Sa July?
Mag-umpisa na.
Oh, magdilim na sa July, August.
August. Mag-umpisa yan.
July or August?
August, July. Yeah.
Uh-huh. Pag mo gawas ka dere, perting tugnawa. <laughs> Kuray kaayo. Ah, warm water.
Umpisa, umpisa na maglamig.
Jacuzzi. Jacuzzi. Ang ganda-ganda. Ooh, relax sa katawan. Hello. Uh, <laughs> my body. Body, body. My hubby. <laughs> Uh, pa-wine-wine pa. Mm.
Mm.
Parang baging, bagong honeymoon. <laughs> Honeymoon natin. <laughs> Tapos na, naubos ko na yun sa akin, no? Ayun, meron pa. Beer. Ah, inom tayo ng beer. Ito. Pakunan mo ko ng isa.
Ayaw, ayaw ka pa ngayon. Hmm.
Ooh, ang sarap pala dito, no?
Ngayon, tuwan-tuwa ka na.
Araw-arawin. Yes. Kasi first time ko eh. <laughs> Maganda sana doon sa Laguna. Ang mahal-mahal lang ng entrance.
Oh.
Oh, inom tayo ng, what is this? Apple. Oh, apple cider.
Apple vinegar.
Inom tayo. Oh, mahangin na siya. Hanggang kay, ano, hanggang kailan tayo dito?
Huwebes.
Hindi, yung oras ba? Dito sa dose, grabe sa alas dose ay.
Alas dose. Oh.
Masayo pa kog mata ugma kay maghimo pa kog pandesal. Oh.
Lami agad ani eh. Mm. Lami kayo.
Si Jeremy, eh, si Daniel niya, hindi.
Mura lag juice.
Si Daniel niya iniinom.
Hmm. Tung dito ba ko sa Hong Kong? Muinom ko aning. Lami siya. Ganahan kog mga anong mga inana ba? Mga ilimnon tamis. Pait kanang kuan. Red wine okay ra sad siya. Hayahay ta guys kay kung trabaho ta, trabaho yun. Kudkod, kudkod jud ta sa trabaho. Nya karon kay day off man. So feel free natin ang ano, ang relax sa katawan. <laughs> Tahimik dito sa lugar na aming pinuntahan. Mga tao dito, ang mga bahay dito is for summer house talaga siya. Malayo sa maingay.
Zombieland.
Oh, sumbilan. <laughs> Walang krimen. Tahimik ang buhay dito. Oh, ha? Bukas mag-ano tayo, mag-ihaw tayo. Ha? Bukas. Ah, dili pala. Magpunta pala kami sa Black Sea! <laughs> Malapit lang dito, two hours drive. No? two hours drive.
One, one to bukas.
Hmm?
Oh, iikot tayo. Tapos sa um, tapos sa C, eh, tapos sa sa two,
Sa Black Sea lang tayo punta? Black Sea. Ay! Tinawag siyang Black Sea kasi yung ano sand niya is black.
sa two mag-ano tayo rito. Mag-grill. Sa three, maglilinis na tayo.
Bye-bye! Maliligo muna ako.
Kasi uuwi.